Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, PCG ipinagpatuloy ang radio challenge sa barko ng CCG sa West Philippine Sea. Sunog sumiklab sa isang gusali sa Parañaque City. Aabot sa 160 sea turtles, pinakawalan sa Batangas at Quezon.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Ipinagpatuloy ng Philippine Coast Guard o PCG ang pagsasagawa ng radio challenge sa isang barko ng China Coast Guard o CCG sa baybayin ng Zambales sa West Philippine Sea o WPS. Saad ng PCG na namataan ang barko ng China na iligal na naglalayag sa humigit kumulang 70 to 80 nautical miles sa baybayin ng Zambales. Sa radio challenge, binalaan ng PCG ang barko na ito ay nasa Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas.
To China Coast Guard 3304. This is Philippine Coast Guard Vessel, BRP Teresa Magbanua, MRRB 9701. You are advised that you are currently sailing within the Philippines Exclusive Economic Zone, approximately 74 nautical miles west of Capones Point, Zambales, Philippines. In accordance with Republic Act 12064, the Philippines Maritime Zone Act, the United Nations Convention on the Law of the Sea, of which you are signatory state, and 2016 Arbitral Award. You do not possess any legal authority to patrol within the Philippines Exclusive Economic Zone. You are directed to depart immediately and notify us of your intention.
Sa isang pahayag, sinabi rin ng PCG na mananatiling nakadeploy ang BRP Teresa Magbanua sa WPS bilang pagsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na naglalayong hadlangan ang normalization at legalization ng mga iligal na aksyon ng CCG. Isang sunog ang sumiklab sa isang gusali sa Barangay Marcelo Green, Parañaque City ngayong Sabado ng umaga. Sa inisyal na ulat ng Bureau of Fire Protection o BFP, nagsimula ang sunog pasado alas 9 ng umaga. Lumabas din sa investigasyon na nagsimula ang sunog sa ikalawang palapag ng gusali na may mga establishmento at opisina. Itinaas naman sa ikalawang alarma ang sunog dahil sa bilis ng pagkalat ng apoy na dulot umano ng mga materyales na madaling magliyab. Samantala, pansamantalang inilagay sa evacuation area ang mga apektadong residente at empleyado ng nasabing gusali. Hindi pa natutukoy ang sanhi ng sunog ngunit patuloy itong inaalam ng mga otoridad. Wala namang naiulat na nasaktan o nasawi sa insidente. 158 sea turtles ang pinakawalan sa Barangay Puting Buhangin, bayan ng San Juan, Batangas, habang 98 pagong naman sa Barangay Bignay 2 sa Sariaya, Quezon. Bilang parte ng conservation efforts, nagkaisa ang Philippine Coast Guard o PCG, ang mga lokal na pamahalaan at mga lokal na komunidad sa Batangas at Quezon para sa isang Sea Turtles Hatching Release Activity.
Binigyan diin din ng mismong aktibidad ang kahalagahan ng collective action para sa proteksyon at pangangalaga ng local marine life. Sa pamamagitan nito, matitiyak ang survival ng sea turtles, gayon din ang preserbasyon ng marine ecosystem para sa susunod na henerasyon. Para sa Kidlat News Updates, ito si JP Adaw, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.